Ito ang golden era ng ating mga tatay, ang dekada seventies at eighties. Hindi uso ang palakihan ng mga abs ng gym bodies at walang kiyeme ang mga sexy actors sa pagsuot ng skimpy trunks. Dito ay pag-uusapan natin ang isa sa naging popular noong kanyang kapanahunan. Nakilala siya dahil sa gandang lalaki at husay sa pag-arte. Madalas siyang lumalabas bilang isang kontrabida at siya lang naman ang tinaguriang Penetration King ng erotic Philippine cinema. Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang pamamayagpag sa karera ng showbiz at biglaang pagpanaw ni George Marcelo Ejercito. Totoo nga bang live niyang ginagawa ang mga scene nila ng kanyang nagiging leading lady? Ano nga ba ang dahilan ng kanyang maagang pagpanaw? At totoo nga bang may AIDS ito? Tara! Si George Marcelo Ejercito o mas kilala bilang George Estregan ay isinilang noong July ten, nineteen thirty-nine sa lungsod ng Maynila. Ang kanyang ama ay si Ginoong Antonio Estregan ay isang Intsik na may lahing Espanyol at ito ay isang mahusay at unang sanitary engineer sa Manila. At ang kanyang ina ay si Ginang Dolores Hernandez na may lahing Pilipino na dating Miss Carnival Queen noong nineteen twenty-five. Nagbunga ng sampung supling ang kanilang pagmamahalan at siya ay pangsiyam sa magkakapatid. Sa mga hindi nakakaalam ay utol din niya ang dating Pangulo ng Pilipinas na si Erap Estrada. Noong panahon na iyon ay hindi pa uso ang mga gadgets at cellphone, kaya naman ang naging libangan at nakahiligan ng batang si George ay ang basketball, football, pagbibisikleta, pag-arte at marami pa, na talaga namang na-enjoy niya ang kanyang buhay ng kabataan. Magkasundong magkasundo ang mag-utol na si George at Erap dahil magkasunod silang pinanganak, kaya naman hindi maikakaila ang pagkapareho nito ng hilig. Taong nineteen forty-seven hanggang nineteen fifty-four ay nag-aral siya ng elementary at sekundarya sa De La Salle University, Manila at nag-aral siya ng kursong Bachelor of Arts in English noong nineteen fifty-four hanggang nineteen fifty-seven. Subalit sa kabila ng pagiging abala nito sa pagpasok sa mundo ng showbiz ay hindi niya natapos ang karera nito sa pag-aaral. Taong nineteen fifties ay kasagsagan ng kasikatan ng kanyang utol na si Erap na kasalukuyang golden age ng Philippine cinema at ito na din ang nag-udyok kay George para pasukin ang pag-arte. Sa edad na twenty-two ay una siyang sumabak sa pelikulang Ikaw o Ako bilang si Mayong Anselmo Regalado noong nineteen sixty-two. Dahil sa pagpapakitang gilas nito sa pag-arte, taong nineteen sixty-five ay nabigyan siya ng break sa Philippine cinema at nagsunod-sunod na ang mga proyekto nito.
Dahil sa pagiging matikas na pangangatawan ni George, kaya naman bagay na bagay na aksyon at kontrabida ang kanyang nagiging role sa mga pelikula. Nakasama niya ang utol nitong si Erap sa pelikulang Kid Brother. Dito ay nakatunggali nila ang magkapatid na si Paquito at Romy Diaz. At nasundan pa ang pelikulang ito noong nineteen sixty-eight na pinamagatang Suntok o Karate. Nakasama din niya sa pelikulang Blood Compact si Eddie Garcia noong nineteen seventy-two at ang magkapatid na F P J at Andy Poe ay nakatrabaho sa pelikulang Dos por Dos at marami pang batikang aktor at aktres ang kanyang nakasama. Isa na nga dyan ay si Anita Linda, Rosana Ortiz at Berting Labra. Habang kasagsagan ng kanyang karera ay hindi niya sinayang ang pagkakataon dahil noong nineteen seventy ay pinasok na din ni George ang pelikulang romance at drama at ilan na nga sa kanyang pelikula ay ang UDYOK at Pulot Gata. Dahil sa pinamalas nito na dedikasyon at husay sa pag-arte, maraming beses siyang nanomina sa FAMAS Award at anim na beses siyang nanalo bilang Best Supporting Actor at anim na beses ding nanomina bilang Best Actor. Taong nineteen seventy-two nang una niyang makamit ang unang parangal sa FAMAS sa pelikulang Sukdulan. Dahil dito ay nagtuloy-tuloy ang kanyang magandang karera sa mundo ng pelikulang Pilipino. Taong nineteen seventy-eight ay muli niyang nasungkit ang Best Supporting Actor sa FAMAS sa pelikulang Kid Kaliwete at nasundan pa ito noong nineteen eighty. Muli siyang nakakuha ng award sa FAMAS sa pelikulang Lumakad Ka ng Sa Mundong Ibabaw. Naging abala naman siya sa kanyang karera at hindi naman niya napabayaan ang kanyang buhay pag-ibig. Dito ay naisip niya na ito na ang panahon para bumuo ng isang sariling pamilya. Kaya hindi naglaon ay pinakasalan niya si Ramona Pelayo na tubong Aklan. Nagbunga ng apat na supling ang kanilang pagmamahalan, isang babae at tatlong lalaki. Isa na nga dito ay ang kanyang katukayo na si George Estregan Junior na isa ding mahusay na aktor, bukod sa pag-arte ay isang mahusay din na politisyan. Dahil sa pagiging matinik sa mga chicks ay marami ang nahuhumaling dito. Kaya naman siya ay nagkaroon ng mga anak sa ibang babae, gaya ni Gary Estrada, Jerome Jeric Ejercito na isang P B A player, at apo niya din ang sikat na aktor na si Kiko Estrada. Sa edad na kwarenta ay pinasok ni George ang isa sa pinakamainit na scene na romance na pelikula, kaya naman siya ay binansagan na King ng pelikulang Pilipino dahil live lang naman na ginagawa ang mga scene nila ng kanyang nagiging leading lady, at ilan na nga dito ay ang nasa dalawang taong gulang pa lamang. Ang mga nakatambal niya ay si Amanda Amores, Anne-Marie Gutierrez, Barbara Benitez, Cristina Crisol, Estela Estrada, Pepsi Paloma, Sarsi Emmanuel at Coca Nicolas. Dahil sa pamamayagpag nito sa kanyang karera, ay umabot sa apat na raang pelikula ang kanyang nagawa. Subalit sa kabila ng kanyang kasikatan, ay isang nakakalungkot na balita na siyang ikinagulat ng kanyang mga tagahanga dahil noong nineteen eighty-eight, siya ay pumanaw sa edad na kuwarenta y nuwebe lamang. Ayon pa sa kanyang kapamilya ay isinugod pa siya sa Our Lady Hospital sa Santa Mesa, Manila, at noong mga panahon na yon ay sinabi ng doktor na walong buwan na siyang dumaranas ng malubhang karamdaman na kanser sa buto. Hindi naman agad ito ipinagtapat kay George ng kanyang pamilya. Kasabay din nito ang pagkalat ng mga usap-usapang si George ay may sakit na AIDS at ito daw ay nakuha sa pakikipag kung kani-kanino nang walang ginagamit na proteksyon. Ayon sa kapatid ni George na si Jesse Ejercito ay wala silang magawa kundi itanggi na lang ang issue sa AIDS dahil ayaw nilang malaman ng media na si George ay may cancer sa buto, at sinadya din nilang hindi malaman ni George ang kanyang kalagayan dahil gusto lamang nilang labanan ni George ang kanyang karamdaman. Alas dose ng hating gabi ay nang nag-umpisang magkaroon ng severe external bleeding si George at dito pa lamang niya nalaman na siya ay may bone cancer. Kaya naman dahil dito ay kinakailangan ng dalhin si George sa I C U. At huli pang sinabi ni George ay lalaban ako, lalaban ako. At pagdating ng four forty-five A M nung araw na iyon ay opisyal nang binalitang binawian ng buhay si George. Nakakalungkot mang isipin na isa na lang siyang kwento na patuloy na sinasariwa ang kanyang naging legasiya sa pelikulang Pilipino. Sa buhay natin, hindi natin alam kung hanggang kailan tayo mananatili sa mundong ibabaw. Kaya mas piliin na lang natin ang maging mabuti at may malalim na pananalig sa Poong Maykapal.